Hi guys! Ito na naman tayo. May video na naman ng ating Devi. Himlay na naman tayo mga persons. Ang sexy-sexy naman ng ating Ivy Lacsina na yan oh. Nakasiman sa kanyang ating boss D, nakapaan na ito. At dito, for the alalay naman ng ating boss D, kay Ivy Lacsina sa pagsakay sa bangka. Ang sweet talaga.